Ayan, binabantayan na lang ni Y Y si Arami habang naglalaro. Yan. And, ayan, doon yung bahay namin mga kaibigan ko. Doon banda. Saan ba? Dito? Tama ba? Ah, dito banda. Ah, dyan nga. Dyan nga. Dito, ito, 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 ito. Guys, may mga sasakyan pala doon sa babaw, no? May mga dumadaan na sasakyan doon. May daan pala dyan.
Ay, dili! Mangga to, mangga. Mangga to, mangga.
Ha?
Mangga to, mangga na, oh. Mangga. Ang isyo, mangga.
Kasi hindi pa ako nakarating doon sa taas mga kaibigan ko doon. Hindi pa ako nakarating doon. Tapos may, may kalsada pala doon, may mga sasakyan kasi. Ayan. Babae? Babae?
Ngita sa pagdagan ng kahoy.
<laughs> Babae! Naglalaro ka pa ha? <clears throat> So dito tayo banda, day.
Ngita. Ha?
Doon tayo banda.
Ngita?
Dodong? So I guess yung mga kanding doon sa baba, sa taas, ayan, may mga kambing. Merong mga baka. So soon, pag marami ng mga bahay dito guys, kasi gagawin to mga pabahay dito, mga ganyan ba. Mga ganyan. Tapos, sabi nila guys, um, uh, dito daw na area lahat, dito na kami lahat. So, siguro kasya na siguro lahat, no? Yung taga-amin. Charot. <laughs> Hindi ko alam kung kasya naman talaga. Kasi malawak pa to doon sa babaw, sa taas pa. Ang dami palang mga manukan doon, no? Mga manukan. In guys, doon sa taas, mga manukan yun, ayun. Yung may mga may mga payag doon, mga kwadra, yun. Kwadra, ang kabayo. Ayan, mga manukan yun doon. Tapos maraming mga kambing at baka. Dong na? <laughs> Si Dodong na apo, na apo, na bata, na bata na budoy, na dwapo, na bata. <laughs> Hmm. Kasi gwapo dong? Ay, si Wayway. Hoy, babae!